Hello guys! Hello! Mag-ano muna tayo guys, hugas ng plato. Ay daming hugasan bago magsaing ay maghugas. Para ano, maaliwalas. Maaliwalas ang ano guys, yung kusina bago magsaing. Bago magsaing, maghugas ng plato. Yan na guys. Hugas-hugas muna tayo. Yan. Mga kalat dito. Yan, hello. Hindi mo nakita yung mukha ko. Yan. <laughs> Medyo madilim-dilim. Kasi hindi bukas yung ano ko ilaw. Ma, medyo, ma, medyo madilim. Kaya ganoon. Mag ano na lang tayo. Maghap-hap. Mangapkap. Ilipat natin yung camera natin guys. Camera, yan, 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 yan. Yan. Hugas. Linis muna tayo guys. Okay, para maano yung bago magsaing, malinis. May hugasan na dito pag-isip mo kasi may ano na, may hugasan. Di ba nahugas yung kumain? Kailangan pa talaga akong antayin. Alam mo guys, ito oh. Ito. May mga itim-itim. Itim. Ayan, may itim-itim oh. Subukan ko itong tanggalin. Kasi may ginawa ako dito guys na ano. Yung nilagyan ko ng ano, baking soda, asin, at saka yung sabon. Try natin kung matanggal to. Kung ano ba talaga, kuminta ba talaga to.
Nakabara yata yung asin. So guys. Yan. Try natin kung matanggal ba to guys. Kasi tinatry ko sa, sa ano guys. Hala, natanggal man guys. Nalinis-linis, nabawasan oh. Gumawa ako pang ano lang, pang hugas ng, ano ba yan? Panghugas lang ng yung mga itim-itim sa kaldero ko ba. Try lang natin. Kasi may baking soda to eh. Baking soda lang at saka asin nilagay ko. Saka yung sabon na ano, sabon na pang plato ba. Yan o. Natanggal, natanggal guys. Natanggal yung kinabwa, magwangan. O yan o. Wow, galing ah. Mayroon pa konti. Lagyan natin ulit. Para umano talaga. Nagulat kasi ako guys sa mga ano ko, yung mga mga kaldero, yung mga dulo, mga itim na. Ayan o. Di katulad kanina na ano guys. Sobrang itim yan o. Wow! Nabawasan din. Baking soda at saka asin. Ayan. Oh, di ba? Iba yung kanina na sa video. Mayroon din sa loob. Mayroon din sa loob, oh. Yung sa loob, oh, maitim. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Yan, oh. May mga patak, may mga dukot. Try din natin. Ito lang kinuskus ko guys. Kulang to sa bagnos. Kulang sa bagnos. Ayan, oh, nabawasan din guys.
Yan o. Oh. Hindi na masyado. Oh. Napanood ko lang naman to guys sa ano. Sa, ano ba yun? Facebook. Wala namang mawawala guys kung subukan natin. Pwede na dito. Oh. Yung mga ano, yung mga singit-singit. Try natin dito. Para maano, linis-linis man lang. Para kumintab. Pwede daw, daw to guys sa ano, mga stainless. Para kumintab. Tinutuloy-tuloy na yung ginagawa ko. <laughs> Tinutuloy-tuloy na. Sabi muna natin ito guys. Para makuskusan yung gilid. Kasi inaano ko minsan Zonrox lang. Yan. Try natin i-ano ng basahan. Kasi para mababad-babad din siya. Mamaya na banlawan.
Kumintab na guys. Pero kung araw-araw mo to gamitin, lalong kumikintab. Lagi mo inano, yun ang panghugas. Yan, malinis na konti. <laughs> Konti lang. Di ano guys, porsigido guys. Ay, konti lang talaga. Saing na tayo. Lubag-lubag na itong gripo ko. Diba guys, o nabawasan. Kulang pa sa kuskus yan. Kulang pa sa lakas. Lakas ng kamao. Kain tayo guys. Alam mo guys, kung magsaing ako guys, lalagyan ko siya ng ano, suka. Kasi para ano, tagal masira. Yung kahapon, di kasi ako naglagay. Ay, medyo nabasa-basa. Islan muna natin.
Yan. Mga ilang tolas na. Lagyan ng suka para di ma madaling mapanis. Yan o. Yan. Lagyan natin ng vinegar. Ito na. Nabuhos na guys. Ayan, haluin natin. Tapos, ilagay na natin sa rice cooker. Hello, hello. Yan na guys. <laughs> Kita na yung mukha. Takpan na natin. Sarado ko na. Yan. Kasaing na ako guys. Hello, thank you for watching. Thank you, thank you.